Hi guys, dahil na-miss ko mag-volleyball serye, kaya tara at mag-mini vlog today.
Day.
Nakaayos na nga pala ako nito, kaya hinihintay ko na lang yung mga kasama ko ngayon. Ito nga pala kami nakitulog sa bahay nila Cyril. Kasama ko pala si Bessie Wang.
Kawawa naman ang mga doggy. May kidlat. Hello, Dewey. Chloe. Crystal.
At yun na nga guys, no, bigla nagbuhos yung malakas na ulan. Grabe, hindi naman swimming yung pupuntahan ko pero napakadami kong dala.
Gran.
Kaya pala sobrang dami kong dala kasi uwi ako ngayon sa bahay namin. Grabe, dun muna ako mag stay ngayon kasi matagal na ako dito nakikitulog. Pinatila lang namin yung ulan ngayon para makalabas na rin kami. Kaya pala sobrang init kahapon, yung pala bubuhos yung ulan ngayon. Si Vic, kapag sinasama ko mag-video, lagi na lang nagka-flying kiss. Yung paglalaroan pala namin guys sa Lotus Mall. Kaya kahit umulan or bumagyo, dead ma lang doon kasi mall naman yung paglalaroan namin.
Kaya kaya
Pag tag-ulan na, marami talagang papaset doon. Dahil doon talaga mas okay lang na pag tag-ulan na.
doon
At saka guys, ha, ngayon ko lang talaga nalaman sa Lancaster Zone, kapag malakas palang ulan dito, grabe yung baha.
as two ha
Lalo-lalo sa mga kalsada nila. Kaya fast forward na nga guys, ayan, nakarating na rin kami sa Imus Lotus Mall. Kaya buti lang talaga tapos na yung ulan dito sa Imus.
kaya
At saka hindi kami nahirapan sa parking lot dito ngayon.
as
Kaya nasa loob na kami, ayan, pakit na rin kami.
kaya
Feeling ko naman hindi kami na late kasi minsan talaga late na nagsisimula dito.
me
At saktong-sakto nga yung dating namin, meron pa nagkitraining ng volleyball ng mga bata.
at ipap
Ipapakilala ko nga pala sa inyo si Ryan, ayan, isang admin sa club namin sa volleyball.
grabe yan
Grabe, sobrang bait din niya. Lagi ko yung nagiging kakampi. Lalo lalo na pag mga shuffle game. Ito nga rin pala si Miss China, ayan, isa rin admin dito sa club namin sa volleyball, saka si Mark.
game
Meron ako nakita dito ng dalawang avatar.
Mark
Naaawa na rin pala ako sa sapatos ko, grabe, sobrang itim na.
na
Naalala ko sa sapatos ko, yung bago pa yan, sobrang ingat talaga ako, saka sobrang linis. Ang dami ko nang ingay, sige na, mag-highlights na ako.
ang dami ay
Lowlights lang pala to ngayon. Ayan lang pala yung video ko guys kasi kapag nagvi-video talaga ako, nawalan ako ng laro.
ro
Ipapakita ko sa inyo mga highlights ng mga kalaban ko sa mga kakampi ko. Pag naging kakampi nyo ako, send ko sa inyo yung mga video ng highlights nyo.
ko.
Kaya yung tapos na yung laro namin, ayan, bumili muna ako ng lemonade. Kataka na nga ako ngayon ng lemonade ngayon, grabe sobrang tamis na. Wala na ako nararamdaman na asim. Gusto ko sana talaga mag-video lahat ng game, yung nga lang talaga pag may video talaga.
Gusto
Wala talaga akong laro.
wala
As in sa lahat ng game namin, wala kami na panalo. Kaya yung kinalaban namin yung rank one na yan, dahil laglagan na yun.
but
Buti lang talaga nakamyaw-myaw kami, nalaglag namin yung rank one. Tingnan nyo naman tong dalawang to, magjowa, sobrang sweet nila. Sana all. At yun na guys, to, hindi namin ina-expect na for the championship pa kami. Dahil lumaban talaga kami sa mga laglagan. Kaya buti lang talaga lahat na kakampi ko nagkaroon ng laro talaga.
Kaya
Kasi kung hindi kami nanalo sa laglagan, Diyos ko, for the basuhan nata kami nun. Kaya yung tapos na yung laro namin, ayan, nagmakdo muna kami.
kay
Nang libre nga pala si Vic saka si Mark. Dahil nanalo nga pala si Vic sa sugal.
Mark hindi
Hindi ko alam kung anong klaseng sugal yon, pero alam ko scatter ata yon. Kaya yung nakauwi na rin kami, dumaan muna ako sa Pick Up Coffee dahil sobrang nagkikrave talaga ako ngayon ulit dito.